Makakausap natin si One News anchor Gretchen Ho. Gretchen, nasaan na kayo ngayon?
Cheryl, magandang tanghali mula dito sa M V Kapitan Felix Oca. Kung makikita mo sa aking likuran, ito na yung fishing vessels na sumalubong sa atin dito sa San Fernando Port sa El Nido. At uh, ito nga yung uh, fishing vessels na sinasabi natin dapat eh, makikita natin sa malapit sa Spratly Islands. Pero dito na lamang tayo sinalubong at uh, hindi man natuloy ang biyahe, Cheryl, eh, hindi naman daw patitinag ang Atin Ito coalition na sama-sama silang titindig para sa ating karapatan sa West Philippine Sea. So eto na yung fishing vessels at uh, sa, sa dito naman sa ating uh, kaliwa makikita natin yung uh, mga volunteers at yung mga tao rito sa M V Kapitan Felix Oca, mga N G O workers at uh, lahat ng sumama sa convoy sumuot na ng Atin Ito shirts at uh, hawak-hawak ang kanilang uh, mga bandera na inassemble kaninang umaga. Magandang balita nga, uh, gaya ng nabanggit mo, nitong umaga nakalusot yung M L Chawi para magdala ng mga regalo at mga donasyon sa Lawak Island. Kaya kahit papaano, kahit malungkot ang mga tao rito, eh, naibsan naman at napawi ang uh, pagkadismaya doon nga sa naging desisyon ng kapitan na bumalik na lamang para sa kaligtasan ng lahat.
Mhm. Gretchen, balikan natin ano, yung nangyari kahapon. Ano yung mga eksena mula dyan sa M V Kapitan na Felix Oca habang umaaligid yung mga barko ng China?
Okay, Cheryl, um, ito nga yung sinasabi nga natin, itong mga fishing vessels na nakikita nyo ngayon, dapat kikitain nila tayo sa specific rendezvous point ng four P M. Yun nga lang, dahil nga naabisuhan kami dito ng nangyari sa Ayungin, nagkaroon ng water cannon incident, pati yung ramming, eh napunta kami ngayon sa Plan B. Imbis na sa Ayungin Shoal, ay pupunta na kami sa Lawak Island at pauwi na lang sana dadaan ng Ayungin. At uh, dahil dyan, pati yung pag-rendezvous kasama ng mga fishing vessels at ng dalawang Philippine Coast Guard vessels, hindi na natuloy. At buti na lang, yun ang naging pasya dahil uh, konti lamang past that rendezvous point, eh, doon na namin nakita at naispatan ang Chinese Navy ship. Ito nga yung uh, uh, Chinese destroyer uh, Changsha one seven three. Five nautical miles ang lapit nito sa atin. Ang sabi ng kapitan, sinalubong daw tayo, dumaan siya pabilis. At uh, pagkatapos niyan, uh, four o'clock yon, mga four thirty P M, nakita naman natin yung Chinese Coast Guard vessel. At medyo nalito pa nga kami rito kasi nung una, nandito siya sa may kaliwa. Pagkatapos nakita namin siya sa kanan, akala namin dalawa yung Philippine Coast Guard vessels. Yun pala, isa lang ito na pinaiikutan tayo at uh, dumaan pa past Melchora Aquino. At uh, yun na nga, no, dahil ang bilis nito ay nasa twenty-one knots, uh, medyo kinabahan yung ating kapitan at nagdesisyon siya ng mga four forty-five p m na bumalik na lamang.
Mhm. At ah, so nung nagpalit kayo ng course o ruta, doon na nakabanto, nakabuntot na yung ah, yung Navy ng ah, ah, Navy ship ng China.
Okay, so yung uh, Chinese Navy ship, eh, dumaan lamang, ano? Pero sabi ng aming kapitan, hindi raw karaniwan yung mga galaw ng Chinese Navy ship, pati yung Chinese Coast Guard, na ganun sila kalapit. five nautical miles yung Chinese Navy ship, samantala yung Chinese Coast Guard ship, eh, two point five nautical miles ang lapit mula dito sa M V Kapitan Felix Oca. Hindi lang yan, Cheryl, no? Hindi lang siya nag-cross doon sa path ng P C G Melchora Aquino. Ito rin ay dumaan sa kurso ng M V Kapitan Felix Oca na ang sabi ng kapitan, eh baka mag-head on tayo dahil sila twenty-one knots, ito ang maximum speed ay thirteen knots lamang at uh, nung panahon na yon, ten knots lamang ang takbo natin. So um, siguro judging the whole situation, ang sabi sa amin ng kapitan kagabi, dahil naramdaman niya ang kanyang gut feel ay may ma- merong mangyayari, eh sabi niya, wag na tayong tumuloy kasi yun nga ay pa-sunset na four forty-five p m at nasabihan pa siya na mas malapit sa Sabina Shoal, eh maraming nag-aabang na mga Chinese vessels. So, delikado na dahil paggabi na yon, nine p m kami dadating doon at, uh, at five p m sinado pa kami ng Chinese Coast Guard, parang sinamahan, parang si- inescort pa kami pauwi kahit na nung pabalik na kami ng Palawan.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.